Eto, walang helmet to. Babae pa naman siya. Pakitabi yung motor mo, bay, wala kang helmet. Sige, tabi mo muna dyan. Bay, wala kang helmet. Ha?
Iniram ko lang po.
Ay, iniram mo lang yung motor mo. Taga saan ka ba?
Sa Concepcion lang po.
Concepcion. Saan ka papunta?
Sa ano, Magalang po dito.
Sa Magalang. Ang layo-layo ng Concepcion dito, di ka naka-helmet. Ang bibilis pa naman ng mga sasakyan dito, ang dami pang mga truck. Hindi, kasi kanina pa ako sa likod mo. Kanina pa ako sa likod mo, eh nakikita kita, uh, wala kang helmet, kaya ganun kita pinara. Kano-ano niyo po? Anak niyo po siya? Anak niya? Ah, saan po kayo papunta niya? Sa Magalang daw.
Oo, dyan sa
Iikot kayo? Kasi may nagche-checkpoint daw doon eh, kaya umikot daw kayo eh. Tapos sakto, hinabol ko pa siya, wala siyang helmet. Kaya akala niya pulis ako. Hindi niya alam, namimigay lang ako ng helmet. <laughs> Hindi, kaya sinita kita ate, dahil gusto kitang bigyan ng helmet. Kasi nakita kita, wala kang helmet eh, delikado kasi dito. Ang bibilis ng mga sasakyan dito. Gusto mo bigyan kita ng helmet? Okay lang sa'yo? Ah, sige. May dalawang helmet ako dito, color white tsaka color black. Pili ka na lang kung anong gusto mong kulay. Ha?
Kayo po, ano?
Ikaw, anong gusto mo bang kulay?
White na lang.
White na lang? Sige, sukatin mo. <laughs> Kinabahan ka? Natakot ka? Kala mo pulis ako? Eto ate, sukatin mo kung kasya mo, sa'yo na, na. <laughs> Parang putlang-putla ka kanina. <laughs> Eto. Napakaswerte mo, ikaw pa yung nakita ko. Eto. Ang ganda oh. Sige ate, sukatin mo. Sana kasya mo na lang yan. Sige, open ko na. Ayan, double visor pa yan. Tanggalin na natin itong ano niya. Para suotin mo na ngayon na. Ayan. Ah, paghihawak to. Tapos tanggalin ko na rin to. Ayan. Ang ganda oh. Bagay na bagay mo ate. <laughs> Sige, tanggalin mo muna. Ano pangalan mo ate?
J-Shop.
Trisha, ilang taon ka na?
twenty po.
twenty? Nagustuhan mo? Safety ka na niyan. Kahit na magmotor ka pa dito, pabalik-balik ka pa dito sa highway na ito, safety na yung ulo mo. Suotin mo na yan na. Talagang ganyan talaga ako namimigay ng helmet. Tinatakot ko muna. <laughs> Natakot ka kanina? <laughs>
Kala ko ano, umikot kami motor pa.
Meron po ata nag-ano.
Oo, sakto may nagche-checkpoint pa naman doon.
Umikot po kami.
Umikot kayo, tapos kala nyo hinabol kayo. <laughs> Ano, masaya ka na dyan sa helmet na yan?
Ah, thank you po.
Okay, sige. Ah, sige po, ingat po kayo, Nay. Ayun guys, may nabigyan naman tayong helmet. Akala niya daw pulis ako. Kasi kanina daw sa Concepcion may nagche-checkpoint, kaya ang ginawa daw nila, umikot daw sila. Iniwasan daw yung checkpoint kasi nga wala daw siyang helmet. Kasama niya pa yung mga magulang niya, yung nakakulong-kulong kanina. Kaya ngayon, hindi naiwas sa checkpoint niya kasi may helmet na siya. Malaking bagay yung binigay nating helmet sa kanya. At least safety siya sa daan niya. Kahit saan siya pumunta, at least may suporta na yung ulo niya, may helmet na siya susuotin. Kaya nung binigay natin sa kanya yung helmet, tuwang-tuwa si ate. Ang laki talaga ng tulong ng helmet. Kaya kayo guys, pag umalis kayo, lagi kayong mag-helmet. Hindi lang sa checkpoint, pati na rin sa seguridad natin. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.